Oh guys, andito na naman kami magmerienda, guys. Andito naman ang alaga ko. Kaya parating na yung merienda, si Pogi eh, no? Nakakatuwa yung ano na, nakakatuwa yung mga alaga ko. Oh, anong gusto nyo? Merienda? Anong gusto yung merienda? Pamerindahin ko kayo. Oh. Oh. Ay, ang galing-galing ah. Gusto talaga magmerienda. Oo. Oh, ha? Gusto niyo na magmerienda? Sige, sige. Merindahin ko kayo. Tinapay lang. Tinapay lang ang merindahin nyo kasi mahirap lang, wala pa tayo kumita eh. Pag kumita tayo, bilang ko kayong Andok's.
Ayun, oh. Narinig niyo yun ha, sa Papa Robert niyo ha.
Oo. Wala, wala namang ano. Ito lang sa akin. Oo, sige dito.
Sarang bulaklak. Yan, tiga-tigalawan na sila riyan. Ani man yung muna yan.
Oh, sige dito, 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 dito tayo, dito. Ya. Ya. Oh. Bog, salamat. Oh. Oh. Ka, ka, ka. Ya. Oh. Oh. Ka. Oh, ay. Ka. Oh. Ay. Ganito, asa yung isa?
Ayun o, yung bunso yun. Tapos yun.
Guys, pinamerenda ko na naman sila, guys. Uy, ito lang. Pinamerenda ko naman sila, guys, kasi <laughs> nagmemerenda sila, oh, di. Oh, mag-hi muna kayo dun. Dali. Mag-hi kayo sa mga ano natin, followers. Ayan. Hello. Dali na, mag-hi kayo dun. So guys, dito sila naka ano dito sa homeowners. Oh. Kanito. Mahiyain ka naman yung isa, halika. So guys, tinapay lang merienda natin. Tinapay lang din ako. Oh. Dali na. Oh. So tapos na yung merienda natin, guys. So ito yung bahay, guys. Oh. Dito sila naka, pero walang may-ari yung mga aso na to, guys. Parang dito lang sila nakatira sa labas kasi gawa nung wala nang may-aring aso yata na to dito. Pero may tao dito, guys. Pinapakain lang siya lang siguro dito sa bahay na to. Pero dito lagi siya nanatili. Ngayon pag dumadating si Pogi, guys, alam na nila yung sarbato ng ano motor, pumupunta agad sila. Yan. Kawawa naman. So guys, hanggang dito na lang. Maraming salamat and more blessing to come. Ingat kayong lahat.